Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
Nasa wastong gulang naman na si Rina, may trabaho at kaya na niyang magpalaki ng bata. Ngunit wala pa sa kanyang isipan na mag-asawa o humanap ng makakasama. Matagal nang ulilang lubos si Rina dahil na rin sa nadamay ang kanyang magulang sa pagpatay sa isang kilalang senador na nasa eroplano kung nasaan ang kanyang magulang sumakay. Nauso kasi noon ang pangungurakot noong nahalal ang bagong presidente sa kanilang bansa. Hindi rin inaasahan ni Rina na dahil sa mga senador na kanyang dating iniidolo at ginagalang na mga namumuno ay matatapos ang buhay ng kanyang magulang. Hanggang ngayon kasi ay sinisisi pa rin kasi ni Rina ang kanyang sarili. Siya kasi halos ang nagsuggest sa kanyang magulang na doon sa eroplanong yun sumakay upang makasabay ang iniidolo niyang senador na kilalang may mabuting puso. Ngunit mala doble karang moralidad pala ang ganap. Two-face pala ito dahil hindi ito ang totoong ugali ng senador kung hindi ay masama at mapang-api. Oh, nakatulala ka na naman, Rina. Saan ka na nakarating? Mukhang malayo-layo yung iniisip mo ah. Wika ng kaibigan ni Rina na si Jessa, na hindi naman nalalayo ang edad sa kanya. Agad naman na bumuntong hininga si Rina at hinawakan ang braso ng kaibigan. Tara na, balik na tayo. Tsaka nagde-daydream lang ako, wag mo akong pansinin. Wika ni Rina at agad na sumunod sa kanya ang kaibigan na si Jessa. Habang naglalakad sa kahabaan ng hallway patungo sa kanilang ward ay gulat na sinalubong siya ng kasamahan nilang lalaki. Di mo sure. Dadaan ng pogi, tumabi kayo! Wika na ni Anton. Agad namang sabay na natawa si Jessa at Rina. Naibsan din ng lungkot sa dibdib ni Rina noong abutan siya ni Anton ng kape.
Oh, ito kape para sa malamig mong puso, my love. Wika ni Anton at tumatawa-tawa pa. Alam mo, Anton, kung hindi ka lang malambot, iisipin namin may bus... Naku, baka may gusto ka kay Rina. Hindi ka naman kasi cross-dresser. Malambot ka lang gumalaw at saka... <laughs> Malandi. Sabay na wika ni Jessa at ni Rina, sabay muling nagtawanan. Agad namang sumimangot si Anton at saka naglahad ng kamay. Alam na agad ni Rina kung anong ibig sabihin nito. Palagi naman kasi ganoon ang ganap sa araw-araw. Si Anton ang tagabili ng kape and what they need to do is just to pay Anton. Ay nako, ang hirap kumita ng pera ngayon kaya matuto kayong mag-tip sa mga service ha. Wika ni Anton sabay na nagtawanan ng iba pa nilang kasama sa loob ng office. Naupo naman agad si Rina sa kanyang pwesto. Bago naman kasi mamatay ang kanyang magulang ay meron na siyang trabaho. Kamalas-malasan pa nga na saktong kaarawan niya nangyari ang bagay na iyon. Hindi man niya gustong alalahanin, ngunit tuwing sasapit ang kanyang kaarawan ay lungkot na ang kanyang nadarama at hindi na kasiyahan. Bukod sa wala siyang masasandalang iba dahil wala naman siyang kapatid, ay malayo din ang kanyang loob sa kanyang kamag-anak buhat ng malayo ang mga tinitirhan nito. Look mo, Rina, pakiramdam ko na hypnotize na ako sa bawat tawa ng mga bata. Tingnan mo tong si Nadia, panay ang tawa sa papa niya. Wika ni Jessa habang pinapakita niya ang video ng anak na hindi matigil kakatawa habang kinikiliti o kaya naman ay ginugulat. Napangiti lamang si Rina at biglang pumasok sa kanyang isipan ng pag-aanak. Naku! Ini-etchos mo na naman si Rina sa ganyan, eh hindi naman niya nakaka-relate. Gawa ng wala namang anak. Ako walang anak pero may <laughs> binibaby ako. Maharot na wika ni Anton kay Jessa na hinampas naman siya sa braso. Saan kaya makakahanap ng pwedeng ampunin? Actually gusto ko ng anak pero ayoko ng asawa. Gets niyo ba ako? Wika bigla ni Rina sa mga ito na bigla namang nagkatinginan lang. Ampon? Wait, merong bahay ampunan dito. Kaso, T R C hata biyahe. Pero I can guide you naman. Wika ng isa pa nilang kasamahan, agad namang kinikilig na napatayo si Rina at nilapitan ng babaeng nagulat sa unusual reaction ni Rina. Kilala naman kasi itong seryoso at kaminsan-minsan lang ngumiti. Madalas ay pili lang ang mga taong niningitian. Ah, <laughs> ano wait, ang sakit. Huwag, huwag mo naman ako sakalin, Rina. Pero ano yun eh, sa venue doon sa Santa Lucia. Pagkatapos nga ng work hours nila ay hindi na nag-aksaya si Rina at agad namang inaya si Anton at Jessa. Si Jessa nagpass, habang si Anton naman ay walang nagawa kung hindi sumama. Wala naman kasing idadahilan tong iba.
Doon na nga nag-umpisa ang lahat at kamalas-malasan pa na umulan ng malakas. Kasabay noon ang heavy traffic na gusto na lang ni Rina na umiyak sa tagal. Ngunit even the darkest place can have lights noong umaraw at naging maayos ang takbo ng biyahe. Hello! Good morning po. Open for adoption po kami. Masayang wika ng babae at doon na nga habang naglalakad-lakad si Rina at si Anton sa loob ng orphan ay hindi nakatakas sa mata ni Rina ang mga batang dumudungaw at tila ba gustong umalis sa lugar na iyon. Habang nag-uusap si Rina at ang mga ibang kawani pa sa lugar, ay gulat siyang nakita ang babaeng humahangos at mukhang na-stress na dahil sa isang bata. Hindi mo na naman mapatulog si Brie? Ay naku, wala naman kasing gustong umampun doon. Gawa ng maski sila, hindi nila kayang paaluhin yung bata. Ay naku, hayaan mo. Ako na mag-aasikaso. Wika nito at saka ambang aalis na noong hinawakan ni Rina ang kamay ng babae at sabihing gusto niyang makita ang bata. Nag-aalangan man ay agad nilang pinuntahan at kitang nasa isang taon pa lamang ito. Hindi naman makapaniwala si Rina dahil bigla na lamang may kung ano siyang naramdaman na kusang naglakad ng kanyang paa patungo sa bata at niyakap ito. Kahit ang ilan ay nagulat nang tumigil sa iyak, ang tawag nila ay sutil na bata at yumakap kay Rina. Pwede bang siya na lang? Wika ni Rina sa mga tao na umamba naman ng gulat sa muka. Kung, kung gusto niyo si Brie, dapat meron kayong asawa na pumipirma sa mga dokumento. Agad naman na naputol ang pagsasalita ng babae noong umalma si Anton at sabing wala silang ugnay ni Rina bukod sa pagiging matalik na magkaibigan. Kung ganoon ay hindi mo pwedeng kunin yung bata. Hindi mo siya kayang alagaan mag-isa at saksi kami sa bagay na yun dahil kami mismo nahihirapan sa batang yan. Agad naman na umiling si Rina at sinabing kaya niya at kakayanin niya. Kaya naman walang nagawa ang mga ito kung hindi ay pumayag at papirmahin siya sa mga dokumento nagsasabing bawal na ibalik ang bata oras na pumirma na siya na agad namang pinirmahan ni Rina nang walang pagdadalawang isip. Tatlong taon nang nakalipas. Simula nga noong araw na iyon, nagbago ang dating Rina. Hindi na nawawala ang ngiti sa kanyang labi, hindi katulad dati na akala mo'y laging may kaaway. Mas excited na din siyang umuwi kaysa gumala o magparty para makapiling na ang anak. Iniiwan siya ang anak sa baby station at iyon ay si Brie na ngayon ay tatlong taong gulang na.
Tatlong taon na ngayon si Brie at talaga namang aktibong bata. Mahilig itong maglaro at hindi nauubusan ng kwento sa buhay. Oh, kamusta naman ang baby ko? Bakit parang malungkot ka? Agad na umiling si Brie at yumakap na lang sa kanyang mami. Mommy, ano po yung daddy? Sabi nila wala daw akong daddy. Wika nito kay Rina na tigilan naman sa narinig. Niyakap niya na mahigpit ang anak at sinabing hindi niya kailangan ng daddy dahil kahit silang dalawa lang ay kaya nilang gawin ang mga bagay na iyon. Kaya naman muling ngumiti si Brie at proud na naglakad na nauna pa kay Rina na ngayon naman ay hindi na nawala ang kaba sa muka. Lumaki na kasi si Brie, mas nagiging kuryoso na sa mga bagay na akala niya dati ay normal lang. Pero ngayon ay hindi na. At ito ang isa sa mga bagay na kinaayawan ni Rina, ang maghanap ng ama si Brie. Habang nasa mall si Rina kasama si Brie, doon naman pumasok sa eksena ang lalaking aksidenteng nabunggo ni Brie at natapunan ng ice cream. Pakiramdam tuloy ni Rina ay napakamalas niyang nilalang dahil kilalang kilala niya kung sino iyon. Ang C E O ng kumpanyang pinagtatrabahuan niya. Hala, sorry po sir. Brie, tara dito. Sa susunod ha, watch where you're going para hindi tayo makasakit ng stranger. Agad namang tumango si Brie at nagsorry kay Elias. Wait, her name is Brie? Agad namang napatango si Rina at takang lumapit sa kanya ang masungit na C E O. Are you perhaps her biological mother? I'm not to offend you. Agad namang natigilan si Rina at nakitang nakikinig si Brie. Matalinong bata si Brie kaya naman upang hindi sila marinig ay sinabihan niya itong bumili na lang ng panibagong ice cream at hintayin siya sa bench. Hindi ko siya biologically daughter, pero anak ko siya. Bakit sir? Anong pakialam niyo sa bagay na yon? Agad na naputol ang sasabihin ni Rina. I lost my wife. She left her child was alive. Ang sabi napunta sa adoption center. Hanggang ngayon, sa taon na naman ang lumipas, may nagtip na nasa mabuting kamay and my daughter named Brie. Agad namang kinutuban si Rina ngunit hindi niya gusto ang naririnig niya. Sir, alam kong C E O ka sa kumpanya na pinagtatrabahuan ko. Pero hindi ibig sabihin basta ka nalang mang-aangkin ng bata. Sige, let's just say na anak mo si Brie. Ano, kukunin mo siya sa akin na parang nagpaiwan ka lang ng bata? No way! Wika ni Rina at iniwan si Elias na, na nakatulala.
Alam niyang masakit sa ulo maghanap ng anak pero mukhang mas masakit sa ulo ang babaeng binigay ng kanyang dating asawa para sa kanya. He loved his former wife but before losing it, ay nangako ito sa kanyang kahit nasa itaas siya ay hahanap niya ito ng makakasama. At tatlong buwan na nga ang lumipas noong huli nilang pagtatagpo ni Rina. By that ay halos araw-araw nang nag-iiwan si Elias ng bulaklak sa desk ni Rina. Kitang-kita iyon ng mga lahat pero at least na kiligin ay nanggigil pa si Rina dahil pakiramdam niya ay ginagawa lamang iyon nito para makuha ang anak. Sa tatlong buwan kasing lumipas, lumabas na ang D N A testing at gigil at inis ang naramdaman ni Rina noong nakitang related si Brie at ang C E O na gusto niyang pigain. Aminado naman si Rina na pogi si Elias, hindi niya naman talaga matatanggi iyon. Sadyang naloloka lang si Rina dahil noong makita niyang papunta sa kanya si Brie ay bigla na lang sumulpot si Elias at niyakap ang bata. May parte sa kanyang gustong pigilan ito ngunit mas lamang ang awa niya kay Elias. Kaya simula noon ay hinayaan niyang mapalapit si Elias sa kanya. Habang si Brie naman ay masayang kinonsider na ama niya si Elias kahit walang validation kay Rina. Dahil sa pinapakitang kabaitan ni Elias, araw-araw nitong trato ay hindi maiwasan ni Rina na hindi mahulog. Hindi niya akalaing titibok ang puso niya sa isang lalaki. Mami, okay ka lang po? Baka naman matunaw si Daddy Ellen yan. Agad na malokong pinalo ni Rina si Brie na tawa ng tawa. Baka nga naman kasi matunaw ako. Kung sinagot mo ako, edi sana sabay na tayong kinikilig ngayon, di ba? Nagulat si Rina na nasa harapan na nila ngayon ni Brie si Elias na malaki ang ngiti sa kanya. Ewan ko sa inyong dalawa, mag-ama talaga kayo. Wika ni Rina at tumalikod na. Daddy, wala po kasing isang desisyon si Mami sa buhay. Pero ako na po magsasabi sa inyo. Type ka po ni Mami. Wika ni Brie na gulat na ikinalingon ni Rina. Dahil nga sa pagtatagpong iyon, mas naloloka na si Rina kay Elias. Dinahilan pa ni Elias na kung titira sila sa bahay nito ay nangakong hindi sila guguluhin o ano paman. Ngunit mukhang kasalanan ang naging desisyon niya. Dahil sino nga ba ang mag-aakalang sa daming pasikot-sikot sa daan, sa simbahan pa rin ang bagsak. They married each other. Salamat sa karupukan ni Rina, nahulog siya ng tuluyan kay Elias. Habang si Elias naman ay waiting for baby number two na dahil after a week of their marriage ay nalaman na buntis na si Rina. Totoo nga ang talagang hindi mo hawak ang hinaharap. Maraming bagay ang mangyayaring hindi mo inaasahan. Sinong mag-aakalang anak lang ang ninais ni Rina ngunit binigyan siya pati ng asawa?
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.